Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Sa araw na ito, ang bagong buwan ay magdadala ng enerhiya para sa mga bagong simula. Sulitin ang pagkakataon upang magplano ng mga layunin. Panatilihin ang pagiging determinado upang maabot ang iyong mga pangarap. Sa usaping pag-ibig para sa mga single, maaring makilala mo ang isang tao na magbibigay liwanag sa iyong buhay. Para naman sa mga nasa relasyon, siguraduhin iparamdam kung gaano kahalaga ang iyong kapartner para sa iyo. Sa usaping kalusugan, mag-ingat sa pagkain ng mga sobrang alat o sobrang matatamis. Mag-focus sa masustansyang dieta. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay three, eight, twelve, nineteen, twenty-five at thirty.
Taurus,
Ang araw na ito, Taurus, ay isang paalala na huwag magmadali. Maglaan ng oras upang suriin ang iyong mga plano at siguraduhin lahat ay nasa ayos bago magpatuloy. Sa usaping pag-ibig para sa mga single, huwag magmadali sa paghahanap ng tamang tao. Ang tamang pagkakataon ay darating sa tamang panahon. Para naman sa mga nasa relasyon, maglaan ng oras para sa mas malalim na pag-uusap kasama ang iyong partner. At sa iyong kalusugan, bigyang pansin ang iyong katawan ngayong araw. Maaring kailanganin mo ng pahinga o dagdag na tulog. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay two, six, fourteen, twenty-one, twenty-six at thirty-one.
Gemini,
Maganda ang araw na ito, Gemini, upang kumonekta sa mga kaibigan at pamilya. Ang kanilang payo at suporta ay magiging mahalaga sa iyong desisyon ngayong araw. Sa usaping pag-ibig para sa mga single, isang koneksyon mula sa iyong social circle ang maaring magbukas ng bagong romansa. Para naman sa mga nasa relasyon, maglaan ng oras para sa isang espesyal na date kasama ang iyong partner. At sa kalusugan, bantayan ang iyong kalusugan sa pag-iisip, ang mental health, subukan ang mga relaxation techniques upang mapanatiling balanse ang iyong emosyon at ang iyong pag-iisip para hindi ka kabahan, hindi ka rin magkaroon ng anxiety. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay four, nine, fifteen, twenty, twenty-four at twenty-eight.
Cancer.
Ang araw na ito ay puno ng positibong enerhiya, ngunit maging maingat sa paggawa ng desisyon. Huwag magpadalos-dalos sa araw na ito at timbangin ng mabuti ang mga posibilidad. Sa usaping pag-ibig para sa mga single, ang pagiging bukas sa mga bagong tao ay magdadala ng sorpresa ngayong araw. At para naman sa mga nasa relasyon, siguraduhin pakinggan ang iyong partner at iwasan ang maliit na pagtatalo dahil posible na lumaki ang mga maliliit na bagay-bagay kung hindi marunong magpakumbaba ngayong araw. Sa usaping kalusugan, maglaan ng oras para sa pisikal na aktibidad tulad ng simpleng paglalakad upang manatiling aktibo sa araw na ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay five, ten, sixteen, twenty-one, twenty-seven at thirty-two.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Leo,
Maganda ang enerhiya ng araw ngayon, Leo, dahil ito'y isang magandang panahon upang gamitin ang iyong mga natural na kakayahan sa pamumuno. Ang araw na ito ay magdadala ng mga oportunidad kung ikaw ay magiging proactive. Sa usaping pag-ibig para sa mga single, magpakita ng kumpiyansa. Ito ang mag-aakit sa mga tamang tao. At para naman sa mga nasa relasyon, ipakita ang iyong pasasalamat sa iyong kapartner sa pamamagitan ng maliliit na kilos ng pagmamahal. At sa usaping kalusugan, iwasan ang sobrang stress sa trabaho. Ngayong araw, kailangan mong maghanap ng oras para ikaw ay makapag-relax. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay one, eight, fourteen, twenty, twenty-six at thirty.
Virgo,
Magiging organisado at maayos ang iyong araw kung susundin mo ang iyong mga plano sa araw na ito. Maglaan ng oras para sa mga gawain na nagdudulot ng inspirasyon, lalo pa na ngayong araw, Virgo, merong ibang tao na medyo magulo, kaya maghanap ka ng pamamaraan para malibang mo ang iyong sarili. Para sa mga single, may posibilidad na makilala mo ang isang taong nagbabahagi ng parehong interest. At para naman sa mga nasa relasyon, maglaan ng oras para sa kalidad na bonding, lalo na sa mga mag-asawa na wala ng panahon para sa isa't isa. At pagdating sa iyong kalusugan, siguraduhin kumain ng masustansyang pagkain at uminom ng sapat na tubig upang manatiling malusog. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay two, seven, thirteen, nineteen, twenty-five at thirty-one.
Libra,
Maganda ang araw na ito, Libra, dahil puno ng mga bagong ideya. Gamitin ang iyong likas na talento sa pakikipag-usap upang makuha ang suporta ng ibang tao. Para sa mga single, isang taong makakausap mo ng matagal ay magpapakilig sa iyo ngayong araw. At para naman sa mga nasa relasyon, maglaan ng oras para sa mga simpleng bagay na magpapasaya sa inyong dalawa. Sa iyong kalusugan, bantayan ang iyong pangangatawan, mag-ingat sa posture, maaring kailanganin mong mag-stretch ng madalas ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay three, eight, eleven, sixteen, twenty-two at twenty-seven.
Scorpio.
Huwag mag-alinlangan o matakot na ipahayag ang iyong mga opinyon sa araw na ito, Scorpio. Ang iyong tapang ay magdadala ng respeto mula sa ibang tao. Sa iyong pag-ibig para sa mga single, maaring dumating ang isang taong kayang unawain ang iyong malalim na emosyon ngayong araw. At para naman sa mga nasa relasyon, maglaan ng oras upang mapanatili ang init ng inyong pagmamahalan. Sa inyong kalusugan, mag-ingat sa sobrang pagkapagod sa araw na ito. Ngayong araw, kailangan mong subukan ang maikling pahinga upang maibalik ang iyong enerhiya. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay four, nine, fifteen, twenty-one, twenty-six at thirty.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe.
Sagittarius,
Maganda ang araw na ito, Sagittarius, dahil ang enerhiya ng araw ay nakasuporta. Ito ang tamang oras upang mag-set ng bago at mas mataas na mga layunin. Manatili sa positibong pananaw upang maabot ang mga pangarap mo. Sa usaping pag-ibig para sa mga single, isang malayang espiritu ang makakaakit sa iyo ngayong araw. Para sa mga nasa relasyon, magplano ng adventure kasama ang iyong partner upang magdagdag ng excitement sa inyong samahan. At sa inyong kalusugan, maglaan ng oras upang maglakad-lakad o gumalaw-galaw. Ang pisikal na aktibidad ay makakabuti sa iyong kalusugan ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay five, eight, fourteen, nineteen, twenty-seven, at thirty-three.
Capricorn,
Ang bagong buwan ay magdadala ng pagkakataon para sa mga bagong simula ngayong araw. Mag-focus sa mga bagay na makakatulong sa iyong long-term goals. Para sa iyong pag-ibig sa mga single, maging open sa posibilidad ng isang seryosong relasyon. At para naman sa mga nasa relasyon, iwasan ang pagiging masyadong kritikal at magbigay ng suporta sa iyong partner. Marami kasi sa araw na ito na maaring pasukin ng kaba at mga pagsiselos, kaya mahalaga na ipakita ang iyong suporta at tiwala sa iyong partner. Para sa kalusugan, magpahinga ng sapat upang maiwasan ang labis na pagkapagod sa araw na ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay one, six, twelve, eighteen, twenty-two at thirty.
Aquarius.
Ang bagong buwan sa iyong sign ay magdadala ng inspirasyon at clarity sa iyo ngayong araw. Ito ang tamang oras upang simulan ang mga proyekto na matagal mo nang gustong gawin, Aquarius. Sa pag-ibig para sa mga single, isang bagong koneksyon ang maaring mangyari sa hindi inaasahang lugar. At para naman sa mga nasa relasyon, maglaan ng oras upang pahalagahan ang mga simpleng bagay na ginagawa ng iyong partner. Kailangan ng iyong partner ang iyong appreciation. At sa kalusugan naman, uminom ng mas maraming tubig at siguraduhin hindi ka nadi-dehydrate sa araw na ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay two, seven, fourteen, twenty, twenty-four at twenty-nine.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe.
Pisces.
Ang araw na ito, Pisces, ay puno ng potensyal para sa self-reflection. Maganda ang araw na ito para magmuni-muni, maglaan ng oras upang suriin ang iyong mga pangarap at layunin. Medyo magulo ang mga tao na nakapaligid sa iyo ngayong araw, kaya mahalaga na ikaw ay magkaroon ng focus pagdating sa iyong mga pangarap. At sa usaping pag-ibig para sa mga single, huwag magmadali. Darating ang tamang tao sa tamang panahon. Para naman sa mga nasa relasyon, magbigay ng reassurance sa iyong partner upang mas tumibay ang inyong connection. At sa iyong kalusugan, panatilihin ang balanse sa iyong diet at maglaan ng oras para sa meditation, sa yoga o kaya mga konting ehersisyo para manatiling malusog. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay three, eight, twelve, eighteen, twenty-six at thirty-two. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.